Yan, hello daw, hello. Hello. Welcome back again to Richard Cabile Vlog, and for today's video guys, yan, nandito tayo ngayon sa S M Lucena at ayun na nga guys, for today, bibili tayo ng MacBook Air Power Mac. Yan guys, oh, kasama ko nga pala sinda. Yan. <laughs> Pupunta tayo dito sa third floor Power Mac. Yan. Power Mac. Ayun na nga guys, at ginutom kami, kaya naman kumain muna kami sa Jollibee. At ayun na nga guys, pinag-isipan kong mabuti kung talaga bang bibili ba ako dahil medyo mataas ang price ng ating bibilhin na MacBook. Ano, bibili tayo? Deal. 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 Deal ba? Hi. Guys, yan. Dito ulit kami sa Power Mac. Yan. At nakapag-decide na nga kami na bibili MacBook.
Yan, Mac, MacBook.
So ayun guys, pinag-isipan muna namin mabuti kung talaga bang kailangan at dapat bilhin ang ganitong price o pricey na MacBook. So okay, gagamitin natin to for editing, kaya naman hindi to masasayang kahit medyo mahal.
Pili tayo sa isa.
Medyo mahal, quality naman. Kaya naman, let's go! Ang napili ko nga palang MacBook is yung MacBook Air one.
Yan. Ito yung ano, MacBook Air M one.
Kaya naman, so medyo pricey nga. Kaya dito muna tayo sa price na ganito.
Ayan.
Ito lang ating nakayanan. Yan, yung price.
Price.
Sabi nga, mas mataas na price, mas quality, tapos mas madami kang maiilagay.
Ayan guys, ito natin bibili.
Kaya naman, kahit medyo pricey, so let's go pa rin.
Kita ba ako?
Yan guys.
Solong-solo po namin.
Yan. Solo-solo ni Otto yung Mac. Mac Lucena. <laughs> Ano Otto, bibilhin mo ang ano? MacBook. So ito na guys, wala na makakapigil pa. Dito na kami sa bayaran at binabayaran na namin yung pinakang price nung MacBook natin bibilhin. At pagkatapos niyan, unboxing naman. Makikita natin ang laman ng ating bibilhin na MacBook. Yun nga pala ang ating binili is walang ibang kasamang accessories sabi, kundi yun lang MacBook, tapos yung charger niya and yung pinakang cord ng charger. Yun lang ang laman dito sa Power Mac Center ng Lucena S M City. Signature ko.
Cancel na po kayo kay na lang po ulit.
Ah, sige. Yan, sukli.
At ayun na nga guys, may sukli pang sampung piso do sa ating binayad na forty-four thousand pesos.
Ulit. Yun na.
So ayun guys, unboxing naman.
Morning.
thirteen inch MacBook Air, Apple M one chip. Ito po yung two fifty-six space gray, sealed up.
At talaga naman kitang-kita natin na bago yung binigay sa ating unit yan. Yung box is talagang silyado. Saka yung pinakang kahon niya is talagang first time mabuksan yan. So balot na balot pa siya ng plastic. Siguradong brand new ang ating MacBook Air.
Yun, in-unbox na yung ating ano, MacBook Air. Ang unit. Yan, high quality. First time natin magka MacBook Air.
Once po na i-open yan, automatically activated na po yan.
Ah, automatic na yun.
Mag-on yung pinaka
Ah, mag-on na.
setup ko lang po.
Oh, sige, sige. Yan, hello daw, hello.
Hello. Hello.
<laughs> Ganon din sa cellphone na yan, oh.
Yes.
Yan, kahit MacBook or iPhone na ano, ganon nalabas. Pagka first time na bubuksan yung unit.
Yun, puta, nagamit.
Yan, Philippines.
Para ko lang po sa ito.
Ah, sige.
Tayo lang po natin mag-setup. Okay.
Hmm?
While nasa setup po yan, ito po yung inclusion ng setup box.
Oh.
You have yung charger.
Ah. Ah, yung charger.
Both is Type C.
Type C nyo kasama, no? Tsaka adapter may kasama, no?
Mm, Type C to Type C.
Type C.
Yan yung kanya adapter na thirty watts.
thirty watts. Mga ilang oras ang charge nung ganyan?
Depende po siya kung ilang percent nyo na siya i-charge. Pero usually po, one and a half hour.
Yung one and a half hour. Ah, yun. Pwede na, pwede naman siya gamitin habang naka-charge.
Pwede naman po.
Walang problema yun. Kahit ano.
Wala naman po magiging cost. Kasi di po ba normally other laptops, ganun din naman ang use sa kanya, pareho lang.
Ay. Oo. Ah, okay. Kala ko naman may problema habang naka-charge.
Wala naman.
Yun, charging. Ayan. Nagcha-charge na.
No charger.
Charging na.
Hindi, pag tumagal naman po, ang nagiging main cost is naka-charge na talaga while using. Especially kung nasa bahay lang.
Ay, oh, halimbawa, pag sira ng battery,
Hindi naman po. Yun po talaga yung gawa lang ng iba. Kumbaga nagiging parang ano na nila, hobby na.
basta pagkasaksak, ah, pagka gagamitin, nakasaksak na. Hindi na nila naalala yung ano,
Yes po. Battery.
wala namang problema sa, halimbawa, magi-, lulubo yung battery, yung iba ganun eh.
Wala naman. Goods po yan ng battery na. Wala po kami nagiging ganong case.
Ah,
Yes, sir.
ay.
Ayan guys, kapag bago ang inyong, ayan, <laughs> hindi na tayo kailangan ng password, tsaka mga full name, account name, tsaka yung password at tsaka hint.
Full name, account name, password, tas hint.
Yan, kapag bago ang ano, MacBook.
Password. Gagamitin mong gesture.
Ah, two finger.
So for example, may mga download ka na application through App Store, mapupunta yun sa kabilang page. Two fingers lang po yung gesture.
Ay, oo.
Same goes po sa, for example, nasa settings. Two fingers din ang gesture niyan.
Ah, kanina nga hinahanap ko sa'yo, ba't di ko makita?
Mm, para mag-scroll, yes po.
Two fingers din.
Two fingers yung gesture.
Oo, sa scroll down yung pala yun.
Then pag i-click mo po yan, may haptic to kasi ibang ginagawa, ginaganon lang, yung touch lang.
Oo.
Pero better po is to use haptic.
Haptic na lang.
Oh, kumbaga pagka-click mo yan, sir, may mararamdaman ka dyan parang nag-, nakiklik.
Oo, pero pwede naman yun kahit ano.
Oh, pwede naman, sir. Tapos ito, yung Apple logo, Finder, File, Edit, View, Go, Window, Help.
Oo.
Itong Apple logo, pag click mo, pag click mo si, uh, About this Mac, makikita mo kung ano yung gamit mo. So, M one.
Oo, M one. Yung MacBook Air M one.
At the same time, dito po, nandito yung lock screen, shutdown, restart, sleep, force, quit. For example, may mga open kang apps din, di ba? Ang hassle pag i-close siya isa-isa. Click mo lang si force quit.
Oo, force quit lahat, sabayan.
For example, mm, sabayan na yun.
Oo, sabayan na.
For example, yung multiple apps na naka-open. Check na rin natin yung camera.
Ay, oo.
Oh.
Ayan, oh, wow.
Yung FaceTime.
Linaw. Pero ano nga bang kunin niya ng camera? seven twenty p lang ata, ano?
Oh, yes po, ang resolution.
Hmm, para nakita ko resolution.
Yan, for example po, yan yung mga naka-open apps.
Pero okay na yun.
Mm, click nyo lang to, force quit. Yan, yan yung mga open. Pwede nyo po i-click sa command, then select nyo po lahat ng apps na ano, naka-open, then force quit lang.
Oo. Ay, oo.
Automatically po lahat ng apps na maka-close na.
Nagko-close.
Para hindi hassle yung pag-close isa-isa. At the same time, pag mag-adjust ka dito ng volume, direct na dito.
Ay, oo.
Wala na ng mga option.
Ah, wala na.
Yan, direct.
Direct na sa pindot.
Even yung silent. Mm. Tsaka yung brightness ng MacBook.
Hmm.
Mm.
Oo.
Hindi na kailangan ng speaker.
Oo, oo.
Try natin yung kanyang speaker using YouTube.
Oo, ayan, speaker. Yeah, first time natin gumamit ng MacBook.
Makikita mo to, sir, naka-on yung green, naka-caps lock yan.
Caps lock na siya. Oo. Pag-install, kailangan ng Apple I D, ano?
Ano pa?
Pag mag-install ng app.
Yes, pa Apple I D.
O, Apple I D, ano? At tinestingin nga namin ang music, okay naman. Yan. Okay na, ready na ang ating MacBook Air M one.
M one.
Yan. Dito lang yan sa Power Mac Center S M Lucena.
Power Mac sa S M City Lucena.
Yan.
Taga saan po kayo, Lucena lang?
Uh, dito sa Tayabas. <laughs> Tayabas lang. Yan, oh, may kasama siyang bag.
Sasabi mo.
<laughs> Yan, ha?
Sasabi mo.
Wala. I love Power Mac. <laughs> I love Power Mac. <laughs> Yan, ano ito masasabi mo?
Ay.
Ano masasabi mo? <laughs> Nahiya na. Yan, dito kami sa Power Mac at yan. Pabili na uli si Otoy, oh. Another Power Mac. Doon lang sa labas. Video lang tayo konti.
Pabatang nga tere.
Ito, yun ang masasabi mo. Another Power Mac. Ayan. <laughs> Kita Power Mac, yan. Ay, hindi kita yung ano, yan. Yan. Ayan guys, yan, napadaan ako dito sa D J I. Ayan, kay Kuya, oh. Yan, si Kuya nga pala, oh.
Ay, boss.
Woo! Yan, yung binilhan natin ng D J I, yan. Ito, anong bago ngayon na ano?
Ay, boss, marami.
Maraming bago. Ah,
Boss, may mga gimbal din tayo, boss.
mayroon din.
Uh, may kailangan ng mga tropa natin dyan, mga gimbal.
Yan, may mga bago, oh. Oh, yan. Wala pa lang ako nito, ito. <laughs> Kailangan ko yan, oh. Mga minsan.
Yeah. Boss, tayo yung Mini three natin, boss.
<laughs> Oh.
Ah, uh, twenty-one na lang sa.
twenty-one na lang.
Yes, sir. Naka four K na resolution.
Ah, yung, oh, ah, D J I Mini three na yan.
Mini three.
Mo, twenty-three lang, ano.
three. Tapos meron, ay!
Single battery, ano, ang combo.
Ito pala, sir. Meron pa tayong isa, last piece.
Mayroon pa. Ah, ito yung may bago, oh.
Nag-iisa, ito yung in demand sa market.
Ito to, yung bago.
Oh, D J I Osmo Pocket three. Baka may mga naghahanap dyan, mga lods.
Ay, oh.
Visit na kayo sa D J I S M Lucena.
Yan. Oh, dito sa S M Lucena, yan.
forty-three.
Magkano? forty.
forty-three.
Oh, gawa ng, ano na yan, meron na siyang screen na titingnan na yun.
Meron na yan. Hmm.
Oh. Dati wala ito, ano.
Tsaka complete package. Meron na rin sa mic.
Aba siya nga, ano.
Tapos, extra battery. Tapos meron na rin siyang inclusion na device protection.
Meron na rin, ano.
Ayun ang gaganda.
Ay, oh, ayun. Daming bago ngayon, no.
Naubos na nga, sir, yung abata eh. May abata tayo.
Oh, kaya nga. So guys, nandito nga pala kami sa may Mister Donut. At ayan, tama-tama. Nandito yung mga, yan.
Shout out, idol. Idol, shout out.
<laughs> Yan.
Shout out.
Yan. Ginawa rin bubi, ano. Nakita-kita kami din sa S M. <laughs> So guys, ito na yung ating MacBook Air. Yan. Baliktad pala. MacBook Air. So dito natin masusubukan kung nagana ba siya sa ating four K. So kaya nga pala ako bumili ng ating MacBook Air. Yan. Dahil kailangan natin for editing ng ating video. So dito natin titestingan kung gagana ba. So gagamitin natin is four K sixty F P S. Yan guys. So hindi ko na unboxing, hindi ko na papakita sa inyo yung pag-unbox. So bubuksan ko na siya and one, two, three, boom! Wow, may sounds. iPhone. Parang nakapull ang, nakapull ang sounds niyan ah.
Nakapul nga.
Yan. Apple na may kagat. Yan guys, okay. Boom.
Pero dito mamiwas, oh.
Yan guys, oh.
Aba, ano ba yung buhangin, ipon, oh.
Smooth na smooth yan, oh. Tingnan nyo.
So ito, kadugsong yan ng dagat hanggang doon.
Smooth na smooth ang pag, uh, pag-play ng four K sixty F P S na video natin.
Tapos ito yung puluhan nito hanggang doon sa may pa, ano ba yun?
Yan, tinestingan na nating downloadan ng editing app.
Parang liwayway ba yun?
At wala naman naging problema yan kahit isub natin, oh, tapos play.
Liwayway. Yung vlog natin.
Oh, walang late, walang lag.
Dito sa
four K sixty F P S yan.
yan, mamaya tayo pupunta muna lang tayo din sa dulo.
Yan, yan ang MacBook natin. At ayun na nga guys, hanggang dito lang ating vlog and see you sa aking mga darating na vlog gamit ang editing or new editing P C. Hindi pala P C, MacBook natin. And okay, thanks for watching.